Hello guys. Dito tayo ngayon sa chest box guys. Kunin lang natin yung order ni Madam. <laughs> Madam Suri. Oh, wala akong supply. Free wifi. Push. Hello. Nice and easy. Wow. Wow. Ang ganda. Kete sa taas. First time. Pumasok dito ang lamig. Hello. <laughs> Welcome. Thank you. Ah, uh, kukunin ko na yung order ni Ma'am Suri. Hello, Ma'am. Good morning. Cake ko ba? Cake. Cake Wow, ang ganda dito. First time. First time na nagpunta rito. Sorry sa video, Ma. <laughs> kahit video man lang ma maramdaman nating happy tayo. <laughs> wala may may tumakbo. May tumakbo trolley. <laughs> Sorry. Okay. Cake daw po sabi niya. Ito na ma'am, nandito na po ako sa cheese box. 130 daw po yung ano niya, uh, pick up. Sige. Wow, ang ganda dito guys. Oh. <laughs> wow. Thank you so much. Thank you sa pagkakataon. Galing. Thank you guys sa pagsama. Take care. God bless.